Sabi nila, iba na daw talaga ako dahil hindi na ako sumasama sa inuman at hindi na rin sumasama sa grupo. Ang hindi nila alam na paminsan-minsan lang ito dahil sa sobrang pagod, kailangan ko rin ipahinga ang sarili ko.
At ito pa talaga ang hindi nila alam na halos araw-araw ako'y bugbog sarado. Kaya hindi na ako nakakasama sa mga inuman o kaya sa mga kaibigan. Kaya akala lang talaga nila umiba na ako. Pero hindi nila alam kung ano yung totoo. Ganito ang ginagawa ko. Palagi akong bugbog sarado.
Mas mahirap din magtrabaho, pero mas lalong mahirap pag nakahiga tulog kain lang ako. Kasi baka magkasakit at lalong madagdagan ang high blood ko. Kaya mas mabuti na yung ganito dahil palagi pa nalabas ang pawis ko kaysa yung hindi lalabas yung pawis ko, baka magbago-bagoon ako. At mas lalong ayaw ko doon sa loob ng bahay ko kasi maingay ang bunganga ng asawa ko. Nakakabingi sa tainga, kaya ayaw ko nang pakinggan, lalabas na lang ako. Mabuti na lang, masarap siya magluto ng sinigang, kaya nawawala ang sakit sa tainga ko. O di ba? Di ba malinis ang paligid ko? Kaysa yung magtatago ako sa loob ng bahay na halos malikop na ako ng damo. Kaya ayos lang ganito, pero mamaya sigurado isa lang ang mararamdaman ko. Talagang pag matanda ka na, hindi na maiwasan, sasakit ang baywang mo.
Hanggang dito na lang, parang nasakit na baywang ko.